Nasangpatan namin itong si Sky na nakagat ng aso. Di ba na kamras na?
Ito ni. Ito ni.
Ha?
Dumi dumi.
Ay, saan na natin eh? Kinagat na. Ito, ito ni. Ito nagmarka.
Ito ni, ito ni.
Ata. Amo ti dar na.
Wow, pasusupan talat-talata no. Daralatan na.
Gini, nung na, gini.
Ito, ito, ito.
Daralatan.
Ta.
Masumuso pa ta damdam dara mata.
Ay, dara.
Malit lang lakay yung sugat niya.
Masit lang ha.
Malit lang.
Sit apa di mana? Basit.
Ano na?
Basit. Kailangan ito ni.
Ada tikwana, alcohol na tanaw.
Ito ni.
Ah.
Amuloy ko ay ni payupo parte danom. Tano madinga ko. Basit. Ang
May pinang. Oh, thank you, Tito. Kada ba?
Mag-uwi na tayo.
oh.
Mag-uwi na kami, sabi mo.
Huwag kang maglaro sa tubig na ano ha.
Antay, pagkaibigan,
Madumi ha.
Going to the country.
Kumusta?
Kumusta ka dong?
Umiyak ka? Ha?
You're crying, no?
Are you crying? Labas dugo? Ha? Labas dugo? Iyay!
Sige na, magsabi ka na.
Hindi ka na maghawak ng ano ha, buntot ng aso ha. Okay?
Opo.
Saan may dugo? Igo, upod na tong mata dong eh. Saan may dugo?
Wala, wala sakit. Di gani ako nag-iyak ko naman.
Wala sakit dong?
Sakit na ako na niya. <laughs> Sakit din ako na.
Nag-iyak ka, Kai?
Ay, ay, ay.
Ano yung paa mo, Kai?
Yung batang nagpakagat sa aso.
Miss Net.
What's that?
Net.
Yeah, it's not. Nuts. Anong gagawin mo dyan?
Kuan lakay, ito babakuran natin ito. Tapos sabi ni Mrs., eh sabi mo pala,
Ako. Sabi ko, hindi ah. Sabi mo.
so, I said, to get a gardening you.
<laughs> You like?
Yeah. Do you want a gardening?
Yeah.
Do you want a farm?
Yeah.
Farm?
The better for the snake.
What you want?
The better for the snake.
Snake? No, no, snake.
Snake.
Snake. Di ka lang garo, tagtugaw. Baka may busanak ti kwag darot ti agong.
Over. There up.
Snake kagat.
May snake kagat?
Yeah.
Wala ah.
Aladan tayo lakay atoy. Pagmulaan tayo ti garden.
I see the snake.
La.
No snake over here. Ayan guys, kuha tayo nito. May bunga na po yung sarisa natin. Ano gani yung sarisa sa ano best Tagalog?
Kwan.
Ano ba?
Kamachinis.
Hindi ah. Aratilis.
What? Ay, amo na ito. Hindi kita Tanungin mo si Sky, alam niya.
Ha? What is this?
Hey.
Aratilis.
Pull down.
Huwag mo na kainin yung pull down. Tignan mo, kain. Yummy. Good for the eyes. Ano nang improvement ng ano mo?
Wala, maraming basura.
Wala ka.
Mahirap paliin.
Eat? You don't like to eat? Tulog yung nabi ni. Lapon ko na.
Oo, oh, maraming basura.
Dami kong basura dito.
Pwede na ito.
Not a snake.
Uy, kwatoy, adige. Tagalog tayo.
No, a snake.
Alad ba alad?
Kaya hindi makapasok ang mga chicken.
I did a snake.
Para hindi makapasok ang mga chicken.
Pasok yung chicken.
Yeah.
Oo, opo.
Para kung magtanim tayo, hindi magpasok yung chicken. This one is cabra.
This one is cobra.
No! This one is cabra. This one, what do you call this one?
A cobra.
Cabra.
Cobra.
And the snake?
And a snake.
Yeah, what do you call a snake? Cobra.
Cobra.
And this one? What do you call this?
This one.
Yeah. What we call it this? Cabra.
Cobra.
Oo.
Yeah, it's not cobra.
Yung matayo ka garo dahil.
Okay?
That's a cobra.
No, it's... <laughs> <laughs> That's cobra. <laughs> Why not? Are you scared in the cobra?
No, I'm happy.
I'm <laughs> really?
No, adding bio, the find the put it go small. People find the palo cobra.
Ah, for the palo ang cobra?
Yeah.
Why?
I put it side and cobra.
No, not palo ang cobra.
No, I'm palo. I'm palo cat cobra too.
Looking cobra, you like still running there because you bite your
Is the running the cobra?
stomach.
It's not cobra. It's cobra.
Cabra.
Cobra.
Yeah, it's not cobra. Cabra.
Cobra.
Yeah. Okay? Okay, in the next.
Okay.
In the another. Na false alarm tayo sa ulan, guys. Kasi makapal na yung ano dun. Oh. Kung nagkuha tayo ng labahan natin.
Yun ni. Bounce bounce eh. <laughs> Bounce bounce. Nakaya ti kalkaliyat. Kudo basura na. Ni? Oh. Wala eh. Sako sa ato. Sako bakit?
Sako.
Siya pa. Rubber gid eh.
Hindi tanaw kong kuwan. Ala, nagagalaw-galaw ang lupa, guys. Baka may malaking sako na nakabara sa ilalim.
Gusto siguro ate.
Basura kasi dito noon. May ano ba?
Gusto ate.
May, I mean, quarry. So ngayon, ang gagawin natin is tatry natin makabit yung ating mga kwan.
Wala, hindi mataray ito.
Cyclone.
Meron ang ulan.
Wala pa.
Hindi mataray na.
<coughs> Eh, tali mo na nga, nay.
Ayan. Tapos na po ang isa. Pero andyan ang ulan guys. Hindi na natin to talaga malagay. So ayan, magsilong na tayo. Dalhin mo yung ano mo. Gold digger.
Gold digger.
You're nothing but the second rate. Crying hard. Coffee cup. Huwag mo ilagay dyan dong. Maybe doon sa gilid ng bahay. To... Yan. Yan. Okay. Up.
Back to the top.
<laughs> Back to the top. Ako yung taga-video at ako din yung taga-hawak. Alalay. Taas mo ng konti. <laughs> Taas mo ng konti, best. Taas mo konti. Binat mo papataas. Kay kuha na siya ng...
Ito lakay, pwedeng kuwan ito ng sitaw. Balag mo ang sitaw.
Okay, next.
Ano kasi ito?
Birahagid na lang. Kay daw ano to, yat-yat.
Sabihin mo.
Bataman, bata.
Lang. Birahon din siya lang ba? Eh.
Hindi man naman kami. Bataman.
Wala, eh, ano lang.
Sumugnok na gudang lang.
Hindi ata kamo mag-aruangan. Doon na lang sa bahay.
Doon na lang sa likod.
Oo, may diri.
<laughs> Kagdraw sa tubang.
Atubang og likod.
Oh, sige,
Makumagkuan na dito agi sa likod. <laughs> Nag-standby man eh.
Kana bin isang kuwan, isang manok. Abot nga, madapat. Bagay.
Ito.
Hindi ah, ang ginaling ang hindi ko sa ila kung ang ginaling ko nga pag time, madali lang sa kaon. Hindi man ko sa ila.
Dali mo lang yung tao. Simple-simple na, hindi lang sinabi. Ano ba?
Ay, ginaling bala sa kaon para. Ang mga isla, hindi ko mag ano ba, ito yung nagawa natin.
Okay, tulog po atin.
Oh. Ito yung nagawa natin, guys. Lalagyan natin ng net sa ilalim para hindi papasok yung mga manok. Ito, ayos na. Yan. Lagyan namin ng bakod para hindi makapasok yung manok. Yan. Oh, anong masasabi mo sa ating bakod?
Maganda yung bakod natin, lalo na tayo yung gumawa. Ganun yung pinakamahalaga sa lahat. Kung ano yung gawa mo, dapat pinupuro mo. It's good. It's good to be true.
<laughs>
I fall in love. Kaya hanggang ito lang rin lakay iti video tayo. Hanggang sa muli po.
Paalam!
Paalam.